Tulak mo ako, te.
Hello, good evening mga Lods. Ito po, eh, kami nag-rescue. Nirescue po namin isang jeep. Ayan. Andito po kami ngayon sa harap ng Yazaki. Yazaki, Philippines. Imus, Cavite. Ayan.
Ay, oo, Para hindi siya gumulong.
Ito yung mukha ko. Ayan. Pogi-pogi ako, di ba? Ayan. So makikita nyo, ang dami sasakyan, oh. Ayan. Ayan, bilis ng mga sasakyan dito. Ayan po yung Yazaki.
Dapat tayo dito.
Yazaki, Philippines.
Hindi lang ito sa Clarin. Ang dami ko palikod dito.
Ayan.
Sirado yun. Talaga patinig araw talaga. Hindi, bawal yun eh. Hindi, doon sa may U-turn slot na yun.
Nasiraan po isang vlogger natin na Serenante Vlog TV.
Guguluhan mo lang eh. Kaya lang, magpapagluwan to.
So ayan, i-follow, pwede nyo rin po siya i-follow.
Ha? Tangina, kumuntik pa ko lang ka na.
Muntik na nahulog ang kanyang flashlight.
Ano sana, te? Kung dito sana, te, sa patinig araw, ang galing lang muna itali ito sa samantala. Kaya yun? Ha? Hindi, may reinforcer doon. Ngayon? Oh, pag-usapan lang. Sana. Kasi, oh, ang galing talaga bumiyahe ka ba?
Napunta po kami ngayon dito.
Oh?
Gawa ng nirescue kami.
Oo.
Ayan, dahil sasakyan, oh.
Hindi na pa yun eh.
Ang tutulin po ng mga sasakyan dito, akala mong wala silang
Problema, te.
So malalagdagan na naman, mababawasan na naman ang aking kita niyan.
Ha? Ayaw ko mga tao naman.
Mababawasan na naman po ako ng 200 sa <laughs> araw. Char.
Dapat isuportahan dito, te. Suportahan dito.
Ayan, sasakyan. Ayan mga lods. Tinatali po na yan ng maigi para hindi makawala. Mamaya kumawala eh. Ito pa tayo. Yan. Buti maliwanag dito sa pinangyarihan ng sira. Ayan.
Tanggal yan. Yan. Pero
Lalo yung hilahin yan, hindi.
Ang inatigas sa manubila niyan. Kung sa Plaridel naman tayo, puta, ang dami paliko-liko ron. Oo.
Ito, hindi na.
Yan.
So ayan, tapos na po kami.